1, 2. Koogar, halika na. Bangon na tayo. Tanghali na. Anong ginagawa mo dyan, Koogar ko? Halika na. Halika na. Tanghali na eh. Kakain ka na. Hindi ka ba inaatake ng hika mo? Lamig-lamig. Ano, mamaya ka pa bababa. Magtitimpla na ako ng kape. Timpla na ako ng kape, Koogar. Koogar. <laughs> May edad na si Koogar. 60 anyos na siya. Gwapo. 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 Halika na. Baba na tayo. Halika na. Halika na. Kakain ka na. Baba na, baba na. Kakain na si Koogar. Halika na dito. Halika na. Halika na. Dali lang. Ito na, bibigyan na po. Bibigyan na po. Halika na po. Halika na. Ang bilin sa akin, 1.5 scoop lang every 4 hours. Dito, para mahirapan ka. Ang gusto niya kasi yung mahihirapan siya eh. Gusto niya yung pinaghihirapan niya. Yan daw yung magiging reason para mahalin ka niya. Sabi ng may-ari. Sabi ng may-ari. Ayan. Ayan, paghirapan mo yan. Kain mabuti. Kain mabuti. Sarap. <laughs> Ako naman, magtitimpla na ako ng kape. Buti dito automatic na lahat. <laughs> Automatic na lahat eh. Kasi malamig yung tubig, buti na lang automatic. Nagluto na rin ako ng rice kagabi. Ayan. Ayan. Dapat pala hindi siya. In-off ko yung warm niya kasi parang mas mabilis masira kapag matagal na naka-warm. Kasi pag hindi siya naka-warm, malamig, di ba? Hindi siya agad mapapanis. Dito sa likod ng bahay, yung potato na nilagay ko dyan, kinuha na siguro ng raccoon. Naglagay ako ng 4 na patatas dyan sa likod. Kinuha na ng raccoon yun. Kasi may mga naliligaw dito mga wild animals eh, sa gabi eh. Gusto ko sana makakita ng fox, o kaya coyote, o kaya coyote. <laughs> O kaya ano pa ba? Raccoon, opossum. Yun, mga gusto kong ano. Kamusta yung ano? Kamusta yung breakfast? <laughs> Pagkatapos na dyan, doon naman. This is my favorite tasa. Psst.
Oops. Busy yung isa dun, oh. Oh. Dudukutin niya talaga eh. Ganyan yung gusto niya eh. Ayan, todo na natin to. Ayan. Inom muna ako ng tubig bago ako magkape. Siyempre, lalagyan ko ng hot water para marami daw benefits ang pag-inom ng hot water sa umaga eh. Bago ako magkape. Busy, oh. Busy. <laughs> <laughs> Koogar. Koogar. <laughs> Galing. Ah, tapos ka na kumain. Koogar. 1, 2.